Iga-igahin lang natin yan. Mas masarap, no? Okay.
Ibig sabihin ng talunan sa sabong.
Sige. Continue.
Hinimay ko, tinadtad, pinakuluan sa uh, luya, yung pangalan tanglad, ayun.
Tapos,
Pinakuluan ng ilang ilang oras.
ah, yung kulong yun may kasamang suka.
Wala pa, wala.
Ah, wala. So, tubig lang siya.
Wala.
Pinakuluan sa tubig.
Oo.
Guys, pag sinabing bihag, ito ay bihag.
Tapos
Ito ba yung talunan sa sabong.
talunan sa sabong.
So, sayang naman.
Mm.
So, ayan. Sige po. Ano? Tapos, ginisa nyo na siya.
Uh, ginisa sa kuan.
Pagkalambot,
Nung malambot na, ginisa sa uh, bawang, sibuyas, at saka luyang dilaw.
okay. Ano po yung inyong dinadagdag? Sabaw.
Pinagkuluan.
Yung sabaw yung pinagkuluan. Kasi may lasa na siya.
Mm.
Okay. Tapos, anong gagawin po natin? Palalambutin pa po uli o malambot na siya?
Malambot na yan.
Okay.
Mamaya ilalagay niya yung gata,
Gata ng niyog.
puro,
Ayan. Purong gata, guys.
yung halo,
Walang halong tubig.
o tubig.
So, diretso na yan. Diretso na po yan, ano?
Mm.
So, ayan. Kaya madilaw dahil may luyang dilaw.
Mm.
So, ayan. Adobo sa gata.
Mamaya lalagyan ng konting uh, toyo, tsaka suka.
Yan ay malambot na po, ano?
Mm.
O palalambutin pa talaga.
Malambot na.
Malambot na siya.
Lalagyan ng konting suka.
Ayan, lalagyan po ng suka.
Pamintang buo. Pamintang buo.
Hindi na lang siya tatakpan, ano?
Hindi na.
So, hahayaan na lang natin kumulo yung gata, guys. Huwag nang takpan. So, ayan. Asin lang ang nilagay nyo dito po, pampaalat, asin.
Wala pa, wala pa.
Ah, so, wala pa ito. So, nilaga siya ng walang timpla.
Timpla pa.
So, dito natin, dito natin titimplahan.
So, lalagyan ng siling manghang.
So,
Lagyan ko yung dahon ng sili.
so ayan guys, nilagyan na ng siling maanghang. Ayan. Parang ang sarap na ano. <laughs> Lagyan na rin natin yung siling berde. So, ayan.
Kaso na hinog na.
Yan.
Oh, sarap. Lagyan na natin ng asin.
Dito naman, titimplahan na siya. So, lalagyan na ng asin. Asin lang ang ilalagay nyo po, bukod magic sarap.
Kon konting hindi na.
Wala na. So, hindi na ito nilalagyan ng magic sarap, guys. Asin, pamintang buo, yan. At, lalagyan natin ng konting patis.
Konting patis.
Chicken adobo sa gata. So, dito na sa, dito sa isda, sa isda, sa, so ito guys, nagluluto tayo ng chicken adobo sa gata. So, ayan. Sarap. Mm. Okay. Ito na. Punta mo ako. Punta mo ako. <laughs> So, ayan guys. So, magluluto tayo ng chicken adobo sa gata. Ang sarap nito. Tapos maanghang siya. Pwede siya pang ulam, pwede pang pulutan. Okay. Thank you. And thanks for watching.